Ang indefinite suspension na imposed sa SMNI ng National Telecommunications Commission, ONTC, at Movie and Television Review and Classification Board, OMTRCB, ayon sa isang mambabatas is, nothing short of an attack on press freedom and free speech. Inihay ni Senator Rubin Hood Padilla ang Senate Resolution 1000 na magsagawa ng imbestigasyon ukol dito dahil ang karapatan ng mamamayan sa public information ay hindi dapat makurte. Access to information on matters of public concern and of general interest can help people in democratic decision-making by giving them a better perspective of vital issues confronting our society. Karapatan ng taong bayan na magkaroon ng access sa makatotohanan at dekalidad na content na walang bahid ng misinformation at fake news ang kasalukuyang panggigipit sa SME9 ay pagsikil sa kalayaan ng pamamahiyak. Kung walang press freedom, hindi tayo makakabuo ng wastong opinyon at impormasyon. Bear in mind that the freedom of expression is the highest of all human rights. Alisin ang kalayaan ito ay mawawala ang lahat ng iba pang karapatang pantao.